Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. Today gagawa tayo ng panibagong video. At ang video gagawin natin guys today ay
Ayun na, ayun na.
birthday ng aking kapatid. So yan guys, i-vlog ko to, syempre very important to and you know.
Ay, day, day, si dandan pala.
So yan, hello! Sundo ko sila.
Uli ko, nagsimiri ko tao niya. Oo. Kaya paimnon ko. Namiling-piling ko yung tao niya. Ay, may ba? Ang dami lobo. Ay, mo doon. Sana.
So ngayon guys.
Tama mamaya, may mga ngatngat na yan.
Ayun na sila guys, mag-start na kami.
Dito ka.
Happy birthday.
Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday to you.
Baho!
Happy birthday to you.
Wala eh, walang pambili.
Ay, bigay ko sa mama.
Wala na, wala.
Bata ko, bata ko yan.
Ay, tayo na lang magbibilang.
Ayusin mo, ayusin mo.
Oo, sige. Tayo na lang magbibilang. Ano pangalan?
Ano Ano mo?
Let's go!
Eh, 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 eh.
Ay, kuha kayo.
Oh, talo.
Kuha na, kuha na.
Oh, apat sila, apat.
Oh, apat na.
Bukas. Sayaw. Baba, baba, baba. Baba.
Kuhaan mo nga ako. Kunin mo yung akin.
Happy birthday! Happy birthday, Nana!
Wala.
Happy birthday!
Ay, wag, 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 wag. Wag yan, kinandan yan. One.
Ay, talon.
One, two. Wala pa, wala pa, wala pa, wala pa.
Di namin abot! Di namin
Lang.
Hoy, hindi kayo kasali, ano?
Patay.
Mga bata.
Wait lang.
Bahala kayo ah.
Five.
Hoy, huwag kayo kukuha!
Ito muna.
Oh.
Si Joanna!
Ano yung Paul?
Roll.
Uy, ano ba yung nangahawak? Tangina na ito.
Ito pag ito nakuha ko lahat, oh.
Mataga na Di ako tatalon po.
Wait lang, wala pa, wala pa.
Uy, pinagato ko yung boy.
Okay, sige! Sige!
Tangina. Uy, yung bata! Yung bata! Yung bata!
Hoy, mga! Hey guys, so yun, tapos na yung birthday party ng kapatid ko. And yun lang, update ko sa inyo kasi naghugas talaga ako, as in, naglinis ako lahat, linis ko. Para okay, all good sa mga ano, all good sa bahay, and para malinis din. So ngayon guys, tatapusin ko na yung video. Tignan nyo guys, umuulan this day. Umuulan guys, kasi basta umuulan. Kumakanta pa sila dyan guys kasi narinig ko kumakanta sila. And today, thank you for watching. So yun, itatapos ko dito yung video. Sobrang umuulan na dito guys. And thank you sa mga tumulong, and thank you sa mga nagbigay ng gift. Sobrang, appreciate ko. Sobrang kahit hindi ako yung may birthday, na-appreciate ko. And actually, na-appreciate din ng kapatid ko. And yun lang. Thanks for watching. Bye-bye. See you in next vlog. Bye-bye.